Bakit bigo ang isang security officer? Una, kakulangan ng inisyatiba. Pangalawa, kawalan ng kumpiyansa at emosyonal na katatagan. Pangatlo, mahina ang personal na relasyon sa mga manggagawa, mga kasamahan o sa mas mataas na pamamahala. Pang-apat, kawalan ng komunikasyon. Panglima, kakulangan ng pag-unawa sa pananaw ng pamamahala. Pang-anim, hindi pagnanais na gumugol ng kinakailangang oras at pagsisikap upang mapabuti. Pang-pito, kakulangan ng kasanayan sa pagpaplano at pag-oorganisa ng trabaho. Pang-walo, kawalan ng kakayahang umangkop sa bago at nagbabagong mga kondisyon. Pang-siyam, pagkabigong maitalaga ng maayos ang responsibilidad. Pang-sampu, pagkabigong kilalanin ang mga kalakasan at kahinaan ng mga nasasakupan. Mag-subscribe ka na.